Guys, ito po ang masaklap sa mga naghahanap buhay. Maulan, maulanon na maaga. Linggo ng umaga dito sa palengke, maulan. Kaya hindi na naman kami kikita nito. Mamaya-maya lang, mga alas 6, nandito na ang mga kalaban naming mga lispo, pulis. Magpapaalis sa amin. Tapos ito, ulan-ulan na naman dito ngayon. So hindi talaga kami makikita ngayon sa aming munting negosyo. Paano tayo mabubuhay nito kung laging ganito? Kaya nga guys, ito ang aking paninda, oh, nasa ano, oh, nilagyan ko ng plastic yan para hindi mabasa kasi mga damit yan eh. Ayan. Hindi talaga kami kikita nito. Ano? Ulan. Madaling araw pa lang dito sa Pilipinas, ulan na. 4:30 pa lang pala. Wala pang alas 5. Tapos maya-maya, andito na. Dito na yung mga magpapaalis sa amin. Ayan. Wala talaga. Talaga tayo kikita nito. Ayan, oh. Yung karnihan nga doon sa loob, oh. Tiyaga-tiyaga na lang. Tiyaga-tiyaga na lang para mabuhay ang Pilipino. Okay guys, thank you for watching. God bless.